Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na, medyo malat po ang ating boses dahil nga po sa medyo inuubo at saka sinisipon. Dahil po sa pabago-bago ng panahon. Minsan napakainit, tapos uulan, talaga naman, grabe yung pawis natin. Pero okay naman po mga lods, mga kaibigan, sana maayos, nasa maayos po kayong kalagayan sa mga oras na to. Eto mga lods, mga kaibigan, na bali pasensya na rin po dahil di po tayo makapag-travel, wala po tayong travel vlog. Dahil sobrang busy po talaga sa trabaho, wala pong pahinga sa trabaho. <laughs> Tapos kung meron man pong trabaho, kaya day off, bali nag-extra din po ako ng trabaho. Sayang din naman po kasi yung araw. Bawal po tayong magpahinga, <laughs> bawal po tayong tumigil sa pagtatrabaho dahil nga po sa may mga pangarap pa po tayong nais abutin. <laughs> Saka na po talaga magpapahinga kapag medyo okay na po lahat. Yan mga kaibigan, kung inyo pong nakikita, natatanaw, yun po yung kulay puti na yun, yung building na po yun. Bale yun po yung hotel po yan sa Tagaytay Highlands. Kitang-kita po yan dito sa Midland. Eto mga kaibigan, yung Katsura Village dito po yan sa Tagaytay Midland. Wala po talaga kayong makikitang poste ng kuryente dito po yan sa taas. Kasi nga po, lahat po ng kable nila ay nasa ilalim po ng lupa. Kaya kung sakali man po na magkaroon po ng bagyo, talagang madali lang po maayos ang kanilang daloy ng kuryente rito. Dahil wala pong naputol na mga poste at natumbang poste. Kasi nga po nasa ilalim po ng lupa yung kanilang kuryente. Kaya talagang napaka safe na mga lods, mga kaibigan, kasi nga po nasa ilalim po ng lupa. Ito naman po mga kaibigan, mga lods, ang kanilang clubhouse. Maluwang po ito at napaka-komportable rito magkaroon po ng event. Ang ganda rito mga lods, sobra. Dito po yan sa Tagaytay. Sobrang ganda talaga ng view dito. Kung sa Maynila po, mainit pong panahon, dito di naman masyadong napakainit mga lods. Dahil nga po sa medyo mataas tong lugar na to, kaya talagang malamig po siya. At minsan nga po nagpa-fog, yung last na vlog ko po talagang grabe yung fog nung maulan tapos may bagyo nun. Pero ito mga lods, talaga sobrang napakaganda rito sa Katsura. Isa ito sa pinakamagandang village dito po yan sa loob po ng Tagaytay Midland. Talagang napakatahimik, talagang sobra. Makapagpahinga po kayo rito kung may bahay po kayo rito. Tapos yan mga lods, yung talagang napakagandang view ng Taal Lake. At dahil nga mga lods, mga kaibigan, sa napakagandang lugar na to, exclusive to sa talagang mayaman, talagang sobrang napakamahal ng lupa rito, sobra. Hindi talaga natin kakayanin. <laughs> Bakit kapirasong lupa, mahirapan tayo rito bumili. Talagang sobra pang mayaman lang talaga ito mga kaibigan, mga lods. Pero sobrang ganda talaga rito. The best dito mga lods.
At isa pa po mga kaibigan, mga lods, talagang walang nakakapasok dito nang hindi kayo member dito at hindi po kayo nagtatrabaho rito. Talagang kung sakali man na may mga guest sila, talagang nakalista po yun sa gate. Talagang napakahigpit dito mga lods sa Tagaytay Highlands, Tagaytay Midland. Hindi po talaga basta-basta makakapasok rito nang wala po kayong nasa listahan po ng mga guest. Napakalalaki ng mga bahay dito mga lods, mga kaibigan, kaya talagang sobrang mamahal talaga niyan. Sa lupa pa lang talagang <laughs> sobra, sobra ng mahal. Tapos papatayo ka pa ng bahay. Talagang kakaiba rito mga lods. Sobrang mamahal pero napakaganda talaga ng lugar na to. Talagang wala po kayong makikita rito na poste ng kuryente sa taas. At isa pa mga kaibigan, mga lods, ang pagkakaalam ko po rito sa Katsura, bali kapag yung pintuan nyo, yung main door nyo, hindi pwedeng magtayo rin po sa harap mo. Yun po yung parang kautusan po dito sa Katsura, kaya na talagang napakaganda. Iba talaga rito mga lods. Isa ito sa pinakamagandang subdivision dito po yan. Village dito po yan sa loob po ng Tagaytay Midland. Marami naman po rito iba-iba pa pong klaseng village. Pero ito lang po kasi napasok ko kasi nandito yung boss ko. <laughs> Kaya ito lang po yung nakita ko, napasok natin. Kung sa atin po, sa Maynila, makikita po natin yan, talagang parang spaghetti yung mga kable. Pero dito, tingnan nyo naman po, talaga napakalinis po ng kanilang kapaligiran. Walang wala po kayong makikitang kable dyan. Puro puno lang, mga bahay na malalawak, malalaki. Napakagandang mga puno, tapos magandang kapaligiran, napakagandang view ng Mount Taal, yung Bulkan Taal. Bukod po roon talaga naman, sobra. Talagang ma-enjoy nyo po yung village na to dahil napakaganda talaga. Wala kang makitang kahit na anong klase po yan ng mga kuryente o kaya ano pa man. At isa pa po, dahil nga po sa nasa mataas tayong lugar, malakas po yung hangin dito mga lods. Kaya talagang hindi po siya napakainit dito. At isa pa, talagang sobrang secured talaga ng lugar na ito mga lods, mga kaibigan. Kasi nga po, bukod po dun sa pinaka-gwardiya ng main gate, tapos may mga umikot pong gwardiya. Dito po yan sa loob po mismo ng Katsura, bago po kayo pumasok, meron din pong sariling gwardiya po rito. Meron akong nakita rin dati mga lods, mga kaibigan, na lugar na wala ring kuryente, wala ring poste ng kuryente sa kanilang lugar. At nasa ilalim din po yung kanilang mga kable ng kuryente. Doon po yan, dito rin po yan sa Tagaytay, sa may Pinma. Kasi dati nagtatrabaho po ako ron, electrician po ako doon. <laughs> Ang dami-dami kong pinasukan trabaho, <laughs> pero di pa rin ako yumayaman. Yun lamang po mga kaibigan, maraming maraming salamat po. God bless.